Agreement.
Kumbinsido si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mayroon ngang pinasok na kasunduan ng nakaraang Duterte administration sa China na umano'y isang gentleman's agreement. Ang sinasabing gentleman's agreement ay may kaugnayan sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Para kay Pangulong Marcos, ang kasunduan na ito ay isang secret agreement.
Sa akin, in my mind, may, meron, meron talaga silang secret na, na, na pa, pa, patago na usapan. Maliwanag para sa akin, maliwanag na para sa akin, may tinago, may usapan sila na tinago nila sa taong bayan.
Kaya naman may ilang kwestiyon na iniwas si P B B M ukol sa isyung ito.
Now we need to know, what did you agree to? What did you compromise? Ano yung pinamigay ninyo? Bakit nagagalit sa atin ang mga kaibigan natin sa China dahil hindi kami sumusunod? Ano yung ba dapat namin gawin? Anong laman ng secret agreement na yan? At pangatlo, bakit secret? Pagka masagot natin yung tatlong yan, magiging mas maliwanag yung issue na yan.
Nagtataka ang Pangulo kung bakit hindi ito naidokumento samantalang isang abogado si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit ni P B B M, wala siyang alam sa sinasabing agreement na ito.
Hindi namin alam, walang dokumento. Eh, hindi ko nga maintindihan. Very experienced lawyer si President Duterte. Eh, ang abogado, lahat gusto nila, nakasulat lahat yan eh. Bakit walang nakasulat na kahit isang papel? Bakit walang video? Bakit walang announcement? Nothing. Bakit hindi nila sinabi? Kung gusto nila isikreto, bakit hindi nila sinabi sa amin nung kami pumasok? Na sabihin, meron kaming usapan, ah, dapat sundan natin.
Kaya ang panawagan ni P B B M, dapat liwanagin itong mabuti ng nakaraang administrasyon.
Tanong natin sa kanila, kaya walang dokumento. O sige, ano ba talaga? Ikwento naman ninyo kung ano yung nangyari. Anong, what part did you play in, in, in all of this? Uh, we, we need to clarify the situation because in nanal, nanala, nalalagay ang Pilipinas sa alanganin. Eh. Ay, paano naman, ha, paano mo gagawin yung, yung tama kung hindi mo alam na meron palang secret deal dun sa tabi, may side deal.
Ayon pa kay Pangulong Marcos, walang alam rin dito si National Security Advisor Eduardo Año na dating kalihim ng D I L G sa ilalim ng Duterte administration.
We've talked about it. And he's, uh, hindi siya kasama sa usapan eh. He was the, he was, he was part of the cabinet, but he wasn't part of the discussion. Uh, so he said that uh, uh, He had uh, some vague knowledge that the, the, of course, that we were talking to China, but we are always talking to China because we're trying to to minimize the uh, tensions uh, the, in the in, in West Philippine Sea. So, but uh, the, who, who are the others that were involved? Sino ba ang kakausapin sa ng, ng, ng Embassy of China or China pagka magkakaroon ng secret agreement? Sino kinausap nila? Tanong natin sa kanila. Tanong natin sa official. If I made an agreement with anyone, you can ask the foreign the foreign secretary.
Handa namang makipag-usap si P B B M kay F P R R D ukol sa pagbusisi sa mga dokumento ukol sa pinasok na kasunduan ng nakaraang administrasyon.
Send those documents to me, and then we'll sit down and discuss it. I'll do my homework first.
Ipinagtanggol naman ng Pangulo si Vice President Sara Duterte sa kritisismong hindi nagsasalita sa isyu sa China.
The Vice President is uh, part of uh, uh, the government. Uh, not uh, unlike before, pero ngayon talagang kasama sa sa administrasyon, not only the government in this administration. That's not the role of a vice president or a secretary of education to